Pakinggan po natin itong matinding pahayag ni Rowena Guanzon.
Walang pag-asa! Imbis na mag-surrender tayo, kailangan sumigaw tayo na ang karapatan natin sa isang malayang bayan na maunlad, na walang mga magnanakaw. Kaya tayo nandito ngayon, naninindigan tayong lahat dahil ito ang katungkulan ng mamamayan, hindi lamang sa ating saligang batas, kundi sa ating mga pamilya at sa future ng ating mga anak. Kung pinili natin ang demokrasya, tayo ay pinangakuan na sa democratic na gobyerno ay mapapag-unlad ang ating bayan, mapapaaral ang ating mga anak, mabibigyan ng trabaho ang ating pamilya, ibibigyan ng hustisya pati ang mga mahihirap, at walang magugutom, walang mawawala ng bahay, at walang mawawala ng pag-asa. Pero ngayon, ang mga pangyayari ay nakakawalang pag-asa. Hindi lamang sa pagmamahal ng Panginoon natin ay magsusurrender na sana ako. Walang pag-asa. Imbis na mag-surrender tayo, kailangan sumigaw tayo na ang karapatan natin sa isang malayang bayan na maunlad, na walang mga magnanakaw, ay karapatan nating mga Pilipino na magkakapatid, anuman ang ating relihiyon, ang kinabukasan ng ating mga anak ang mahalaga sa atin. Tingnan nyo ang ibang bansa. Tingnan nyo ibang bansa na five years ago lang ay nangunguna tayo sa kanila. Ngayon, nasa kulelat na tayo. Nasa ilalim na tayo. Turismo, kulelat. Edukasyon, kulelat. Employment, kulelat. Gross domestic product, deficit. Foreign direct investment, wala ng kapital na pumapasok. Kahit ano pa ang mga advertisement nila sa ibang bansa, wala nang gustong magnegosyo na ibang bansa dito sa bayan natin minamahal. Dahil lamang sa isang tinaga, korupsyon.
Dahil sa korupsyon, ang Pilipino na dating tinitingala sa ASEAN, na tayo'y magigiting na mga tao, tayo ang mga Pilipino ang hindi nagpapalupig sa mga banyaga, ay nan, na ngayon, nagpapalupig ba tayo sa mga kawatan? Hindi tayo magpapalupig sa mga kawatan. Kaya tayo nagrarally ngayon para marinig nila tayo na hindi nyo pwedeng gawin ito sa amin na walang mananagot. Kailangan may mananagot. At kung sino man ang puno nito, kailangan siya'y managot. Nanagot, nanagot, nanagot. Ngayon lang ako nakakita ng gobyerno at Congress na puro magnanakaw. Amen. Panginoon, maawa ka sa amin. Bakit humantong sa ganito? Sa panahon ng Pilipino ay halos wala nang makain tatlong beses isang araw. Kalahati sa atin o sixty million ang nakakaranas ng gutom habang ang mga buhaya ay pataba ng pataba. Buhaya! Habang ang mga tao pobre ay nakapila para makasakay lamang ng jeep o bus. Limang oras hanggang makauwi, ang mga buhaya ay nakahelikopter. May pambili ng milyon-milyon dollars na mga eroplano. At ang masakit pa sa lahat, pinagmamalaki pa ng mga pinagmamalaki pa ng mga anak nila. Yung mga gamit nila, kotse nila, relo nila, ang bag nila.
Na sa isang bag lang ay makakapag-aral na ng talimang libong estudyante. At saan galing yan? Lahat yan galing sa atin. Mayaman o mahirap, nagbabayad ng tax. Sasakay ka ng tricycle, ang tricycle driver nagbabayad ng tax. Bibili ka ng grocery, may tax. Bibili ka ng gamot, may tax. V A T sila ng V A T. Dapat yung isa dyan, tawagan nyo na talagang Batman. Ito pala ang plano nila nung sila ay nanalo at naupo. Ang plano pala nila sa loob ng tatlong taon ay lilimasin nila ang kaban ng bayan. Habang tayo ay naghihirap, habang Pilipino ay nangangamatay dahil wala man lang pambayad sa doktor at sa gamot, namamatay ang mga bata dyan sa Philippine Heart Center dahil hindi napapaopera sa puso, habang ang mga buhaya ay wala nga ba silang puso? Panginoon, maawa ka! Saklolohan mo ang Pilipino! Saklolohan mo kami!
Uy, strawberry cheesecake? Mas enjoy ang pahinga.
Tama ba ang mga ginagawa nila sa ating bayan ngayon? Hindi tama! Hindi tama! Hindi tama! Hindi tama! Hindi tama! Hindi tama!